Hello, what was up mga kalodi? Tagal-tagal din tayo nawala sa pagbablog natin. Medyo busy lang kasi tayo ngayon sa work natin eh. Pasensya na sa mga sumusubaybay sa atin kung meron man o ako lang talaga. Welcome na, na naman sa isa sa mga ating mga D I Y. Ang vlog natin ngayon is ayusin natin yung flooring ni Batman or ng tricycle na pinahiram sa atin ni Erkan. Ayan. Ito yung araw-araw na ginagamit natin. Bali, ang gagawin natin is pipinturahan natin yung flooring. Naliha ko na nga pala yan, na sabon ko na malinis na yan. Bali, ready na yan para pinturahan. Ipakita ko nga pala sa inyo yung gagamitin natin yung pintura ngayon. Ito yung tira nating Samurai. Ito yung pang top coat natin. Bumili ako ng dalawang Bosny na spray paint. Yung isa uh, signal red, tapos yung isa primer gray. Ito yung mga gagamitin natin. Kaya ito yung primer gray natin. Ayan. Primer gray. Ito yung gagamitin natin na surfacer. Tapos ito naman yung silver red natin mga kalodi. Yung magiging kulay na talaga niya. Tapos ito yung pang top coat natin. Paano pa bang hinihintay natin mga kalodi? Simulan na natin to. Natapos ko na siyang kuberan yung mga hindi dapat tamaan ng pagpintura natin. Ayan. Hanggang dito sa baba. Plastic na yan. Tapos napatuyo ko na rin to ng maayos. Naliha na, na sabon na rin to. Malinis na to. Wala na siyang mga buha-buhangin. Tuyong-tuyo na siya. Sobrang init pa naman ng araw ngayon. Ang gagamitin natin pang primer sa flooring ni Batman, ito Bosny primer grey number sixty-eight. So buga na natin ito ng first coating muna. Ito na yung first coating natin ng primer gray natin. So hahayaan lang natin siyang matuyo ng two to three minutes para patungan ulit ng second coating. Ito naman yung second coating natin. Kung nakikita nyo, halos matakpan na yung mga kulay green kanina at saka yung kalakalawangin kanina. Yan. So antay na naman tayo ng mga two to three minutes para sa ating third coating. Ayan. Yan pala, ang ganda ng tignan ah. Pumantay na, pantay-pantay na yung mga kulay nila. Pala yung third at final coating natin para sa ating primer.
Ayan na ang ating final coating ng ating primer. Pantay na yung kulay at makapal na yung kulay niya. Ayan. Diba? Ganda na mga lodi, oh. Okay. So, two to three minutes ulit. Tapos, pwede na natin siyang applyan ng ating silver red. Same process. Kada coating, two to three minutes. Ang gagamitin nating pangkulay ay itong silver red. Bosny pa rin syempre. Tara, mag first coating na muna tayo. Ayan, ito ang ating first coating ng ating silver red. Ibang-iba na yung itsura niya talaga sa kanina. First coating pa lang yan mga lodi. So, two to three minutes. Tsaka natin siya a-applyan ng second coating. Ito na ang ating finished product para sa ating silver red. So, papatuyuin lang natin siya na maigi. Tapos, papatungan na natin siya ng ating top coat na clear. Samurai clear coat. Yan, medyo kumikinang na siya. Mamaya, mas kikinang pa yan.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
Ayan mga kalodi, nakita nyo na siguro sa ating montage kung anong kinalabasan ng ating D I Y. Ayan o. Grabe, napakasolid talaga nito mga kalodi, lalo na pagka nakita nyo sa personal.
Diba? Kahit ikaw, kayang-kaya mo yan. Pagkumpara nyo naman yung itsura niya dati sa itsura niya ngayon, diba? At least may improvement kahit papaano. Tsaka bumagay pa siya sa ating upuan, no? Dito ko na siguro tatapusin ang ating vlog mga kalodi. Sana nakatulong ito sa mga gustong mag-D I Y ng kanilang tricycle, ng kanilang flooring sa tricycle. Ayan. Sundan nyo lang yung ating mga steps at ganito ang kakalabasan niyan. Kung nagustuhan nyo nga pala ang ating video mga kalodi, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, share, at mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Sana paabutin nyo po ako ng one K para ma-monetize na tayo sa ating YouTube channel mga. Alright mga kalodi, ako nga pala si Kenirider. Lagi nagsasabing mag-iingat kayo sa daan. Keep safe and be safe, kabalin. Bye-bye!